Gusto niyo ba to? Pa plants hands. Puntahan niyo lang dito sa farm. Itatanim ko to pero kung gusto niyo to, puntahan niyo lang dito kasi papamigay ko to. Pag hindi kayo pumunta ngayon, bukas ibebenta ko na to. Momo. Hoy. Mimi. Mi. Good morning. Good morning.
Morning.
Good morning.
Ha? Di lagi siya. Ha?
Good morning. Good morning.
Ay, ay. Gina, Jai.
Good morning. Good morning. Good morning. Ano pagkain?
Kain.
Ano ulam?
Di, di na ako magbe-breakfast.
Coffee.
Bulag.
Tuyo. Gulay. Lumpia. Kape.
Kami, tao naman ko.
Kaya nagubog ang imong likod.
Ako, timpla ko ng kape.
Wala.
Ang ganda talaga ng ano, cinematic ko. Ay! Pangit pala! Ay!
Sabi mo na. Papariban daw siya, kaya pumunta si Jingjing. Ay, si Jai Jai.
Ah.
Hindi ah. Hindi man nagpaliban. Balot ba siya?
Kay kuan daw siya, kay Flor daw siya.
Floor.
Eh, sa kanya nga.
Ay! Ay! Ay!
Huwag mo akong bulong-bulungan, di ka ako makarinig. Di mo bulong-bulong pa kayawa ka may pag... <laughs> Ibubulong pa yan siya. Baka marinig niyo kasi. <laughs> Kaya, wala ba siya?
Ha?
Siya na, maayos oy. Siya, mag, ako gal siya. Kato kasi ikaw kasi one, two, three, one, two, three, four, five mo nang naana. Ngayon, okay na. Ya, oo, oo, oo.
Floor man to yung Buto-buto kaya buto kaputo kita pariban.
Oo. Ba't nga nag-music? Ah.
Ha?
Lagi ba ta? Ah. Ah. Ah, sige.
Hi. Saka pa dito kadagan ba na kaayo. Di ba siya kapamulak good? Oh, ayun na pamputla ha. Hindi lang yan. Ngayon ang pangit na tingnan. Lang yan. Yan, ganun lang yun siya, guys. Yung banso dito. Ha? Hagdan sabi, hagdan! Yan. Uh.
Ops, E H.
Gusto ko bumili ng S L R para yung mga ganitong eksena. Madali lang. Hindi man ako mag-video. Na may mag-videographer tayo.
Mm.
Ada editor. Di ba? Pagluto-luto na yung... Oh, kana di magluto-luto sila ni Rhea. Apilan ko kuha, di ba?
Mm.
Kung ano ko videographer ba? Ba ako videographer. Ano din ako? Mabot sila ni Rhea, Simple Amore. Video na po rin niya para mahaba bitaw.
Mm.
Ah. Ang sanga ha, ay kanang gikatay ha. Ito yung gaway-gaway ang putla. Mutubo pa man na. O putol. Yan. May isa dayon.
Ops, ops, baktol.
Tuwa mo na yung ano.
Ha?
Gagawin ko.
Hmm. Yan, supply sa dire. Ayaw pag supply kay. Kaya isa pa padulong dani oh.
Ano?
Na, ana okay na na. Pa isa dire oh. Di siya dia anak. Kaya isa ipatong ni isa-isa. Sige gato dato sa isda oy, kamahal kaayo.
Papa gani, malinis man ni, labas kay ma.
Papa.
Puro may unod po.
Mahal kaayo three fifty lima pila five one five.
Lima may kapin, lima na ka kilo. Lima may kapin.
Hmm.
Kuan, two fifty man ang kilo.
Oh, di ba?
Eh, pila gani ang tanan?
Lima kilo daw kapin.
Kuan,
fifty ang kilo?
three fifty.
Ano ba yun eh?
Kani pila ni sablay-sablay kani nga.
Ano ba?
Para plaster jud ba?
Mga seven fifty na ba?
Oh, di ba? Unsa fifty. Nya unsa man na namo? Bulad.
Uy, lami kini nga isda ay puro man unod ha. Ano na?
Kabalo ko nga lami na siya nganong gilima gyud ka kilo diretso. Ah.
Parang stock sa left.
Unsa na to pay, two months to pay o ano one year?
Ha? Kung mas gusto ka mamili.
Ha?
Di ba ako <laughs> Ah, ah.
Unsa man niya? Installment na siya dos kadlaw. Dos ang adlaw. Wala may kwarta. Ay dili mi makaon ana kay barilis na kato ala. Katulog ang basig mo nang nagkaon sa kuan ba.
Kaya kaon sa kuan nila isda na lang
Aba raw. Ay naibulibod ah ipatang mo. Kailangan lang talaga siyang ano. Kuha sa ning bulak nga piki bi. Ayan. Kasi maano na siya guys, oh, ang dami na nila oh. Yun naman yung bulaklak. Ito napaka ano nito, napakasipag mamulaklak nitong halaman na ito, golden churba. Oh, kani din pamutlon din sa likod. Pumutulin dito kasi pinutol-putol ko yung likod niya. Atong gunting nga yellow.
May may. Mimi. Moy moy. Mimi. Hello? Hoy. Hi. Mi, Mi. <laughs> Ah, di ba? Pangit ng yellow. Tanggalan ng bitay ko ano. Problema nito kay magsanga-sanga na po siya.
Mm.
Actually, meron siya mga kailangan.
Kasi maputol to ng violet.
Kani pangit. Maganda pa naman to. Ito kasi siya, mahirap siyang i ipabaging-baging. Kasi matigas yung tangkay niya. Madali naman siya magsanga-sanga. Oh. Matapang itong halaman. Ang pangit lang dito kasi dito siya lumabas sa gilid. Eh, kaano lang kasi niya. Kaka putol. May nasa tayo. Ubusin mo na, nahiya ka pa. Mga unwanted species na to guys. Kailangan lang tanggalin.
Ang mga tumay ano ano.
Ito yung hindi pwedeng putulin. Ito kasi iba yung gapang nito, ibang variety ito. Puti ito na bell. Hindi na ako naputol. Masagabal to sa farm vlog. Pag tinanim niya. Ano yun siya nga corrupt. Ito violet to. Hindi ko na maputol. Ito violet yung color nito na bell. Problema, di ko naabot sa taas. May mga sanga dito na hindi na talaga tumubo pero nandito pa siya nakasabit. Wala ba hagdanan?
Hindi na kaya hagdanan.
Ano lang, mamaya lang ulit. Hmm. Ito na rin pa. Sayang. Ngayon ako mapunta. Ay, balin ko itong kalachuchi para mainitan. Ito dapit sa pool. Sa may bandang sara.
Di ba gikan na na dito? Gikan na ba na dito?
Oo, oh, balin ako. Balin ako. Dito ba siya namulok? Karon na siya namulok. Sada mo gana siya ibalin sa kanang yuta gyud. Yung mga tumubo dati mga kay ano. Actually kani dili na gid siya gamitin. Kay gubot kay sila palong kaayo. Mo din akong target pinakataas. Ako naman nagi nara, ito imong ipagtanom.
Hmm.
Diba? Pagbalin ako dani kay tambakan bitaw nila dito. Pasada sa dani kay malabong gud. Kani palong kaayo.
Ah. Gusto yung ko katong kuan jud. Natay S L R unta oy. Kamera ba no?
D S L R?
Para ka taga taga bukid ko ba?
Oh.
Sada kaya no?
Mm.
Nya na.
Nindot man jud ang quality sa camera ato.
Kari kuha sa kamera ato murag perminti ka sa murag nasa sinihan perminti ba. O di ba? Kani gyapon nagsisig gyapon manong gi. Butang na ko ni daan eh. Pero okay raman no. Oh, sanga-sanga siya bulak. Chara. Nasa diha. Bulak-bulak. Ako may kagagawan yan lahat kaya may mga